Welcome to my channel! Hello guys, this is the ME Mode features of Insta360 X3. So kung nakikita nyo sa video, hindi masyadong malinaw at saka medyo foggy po kasi ang panahon na yan. So punta naman tayo sa Insta360. Itong camera na to is the camera for everybody content creator. Kita nyo naman ang ganda, di ba? Para to sa lahat ng mga influencer. Ang 360 camera, Insta360 camera is good that you're not thinking hassle recording of the best shot when you're out traveling or riding or doing fun activities. Kasi ang lahat ng shot you capture turns out really amazing. Kitang-kita naman natin na ang lahat ay maganda and it's really good for recording our vlogs and also sa ating mga gagawing mga reels. Enjoy guys, and I hope na nakatulong ako.
ME mode sa malapitan. Kapag hinahawakan mo na yung bullet, yung invisible selfie stick, tapos ilalagay natin sa pinakamalayo. So, ganyan siya. And then, yun. So hi guys! Nag-enjoy ako sa pagkuha ng aking mga videos with my Insta360 X3. Sobrang dami ng features niya. Sobrang dami ng mapagpipilian kung paano mo siya i-record ang inyong mga vlog. Kaya switch na dito sa Insta360. At ipapakita ko pa sa inyo ang buo at marami pang mga features na sobrang mag-i-enjoy kayo kung paano magfa-function ang lahat. So keep it up guys, and see you in my next vlog.